Nandun ho kayo nung sinabi yun ni Matos. Si Rendon ho ba yung tinutukoy niyang tatay ni Kidlat?
Baka naman mali lang yung rinig niyo kanina.
Hindi. Eh, kung ganun, baka siya umiwas nung tinanong ko siya. Baka may alam ho kayo. Ima, maestro.
Hintayin niyo na si Kidlat para sagutin ang tanong niyo.
Sama-sama ng ugali ni Rendon, alam niyo po yun, di ba? Tsaka paano niya magiging anak niya si Kidlat?
Hindi komo't magkadugo, eh magkapareho na ng ugali. Kaya ano man ang malaman ninyo tungkol kay Kidlat, sana wag naman magbago ang pagtingin niyo sa kanya. Kaibigan niyo pa rin siya.
So, Ima, sinasabi niyo po ba na totoo yun? Na tatay ni Kidlat si Rendon?
Uy, Kulot! Saan ka pupunta? Uy!
Tingin mong ginawa ko yan. Sige, iputok mo. Iputok mo! Tandaan mo, magkakampi kami ng mami mo. Walang dahilan para ipapatay ko si Scarlett.
Meron! Dahil hindi mo mahal si Mami, ang gusto mong kasama na pamilya ay si Maying tsaka si Kidlat!
Kino ang tingin mo? Matagal ko nang ginawa yan. Noon pa. Pero hindi. Dahil wala akong pakialam kay Maying at kay Kidlat.
Eh kung ganon, sino? Sino ang pumatay kay Mami? Sino?
Si Argus. Si Argus ang pumatay sa mami mo. Pero hindi ko inutos yun. Ang sabi niya sa akin, nag-away sila. Sa kung anong dahilan, di, di ko alam. Pero hindi niya sinasadyang nabaril niya ang mami mo. Napatay niya ang mami mo.
Nagkakamali ka, Matos! Hindi ako pumatay sa nanay mo! Yung kanang kamay ng tatay mo! Si Argus! Sabi ng nanay mo, traitor daw si Argus! Pinaril ni Argus si Scarlett!
Ma'am, sino gumawa nito, ma'am? Ma'am, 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 tell me please. Sino gumawa nito? Ma'am! Ma'am, sino gumawa nito, ma'am? Ma'am, ma'am, please, tell me, ma'am! Yun lang sinabi sa akin ni Kidlat.
Dahil yun ang totoo. Pero huwag ka mag-alala. Aalisin ko na si Argus. Hindi mo na siya makikita kahit kailan.
Yun lang. Kulang yun.
Ano gusto mo?
Ipalato mo sa akin ang pumatay sa mami ko.
Nangako ako kay Mom, nagaganti ako para sa kanya.
Ako nang gagawa. Kailangan makatakas ka.
No, I want to kill Argus with my own hands. Kahit hindi na ako bumalik sa mga taga-Riles na yan, I'll be out of your life! Makikinig na ako sa'yo. Basta ibigay mo sa akin si Argus. Ako ang papatay sa kanya.
Kidlat! Kamusta ka?
Alam mo na. Ibig sabihin, alam na rin ang lahat.
Walang nagbago sa pagtingin ko sa'yo, Kidlat. Ikaw pa din yung Kidlat na may mabuting puso, may prinsipyo at pinaglalaban yung tama.
Kahit na mamatay tayo yung tatay ko.
Hindi naman ikaw yung gumawa nun eh. Siya yun. Kahit na sino pang magulang mo,
Paano ba to? Parang nahulog na sa'yo ginusto.
hindi yun magbabago para sa mga taong nagmamahal sa'yo.
Ngunit ito ang totoo. At kung sa'yo'y hanggang kaibigan lang, kahit kunwari lang, subukan mo naman. Kahit sa saglit, ako'y mahalin. Kahit kunwari lang, minsang maramdaman.